Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, ating pag-uusapan ang isa sa pinakamahalagang talumpati ni Senator Miriam Defensor Santiago tungkol sa Rome Statute ng International Criminal Court. Sa video na ito, ipapakita natin ang bahagi ng kanyang talumpati at pagkatapos ay tatalakayin natin ang kanyang mga pangunahing punto.
As a court of last resort. It acts only in exceptional cases where a court has failed to bring justice because that court is unwilling or unable to investigate and prosecute those who have the highest responsibility for the most serious crimes of concern to the international community. Kaya nakikita mo na dito na kung merong ginawang kasalanan dito sa nakalista na mga jurisdiction ng ICC, ang magbibista niyan ay ang korte doon sa bayan na yon, hindi ang International Criminal Court in The Hague. International Criminal Court, as I said, is a court of last resort. Pag hindi mo mabigyan ng katarungan ang akusado, ayaw mo o kaya hindi mo kaya, ay saka pa lang yan pupunta sa ICC. Kaya maling-mali yung mga pinagtatanong sa akin sa Senado. Kasi hindi sila marunong magbasa. Akala ko that literacy is not even a requirement of the Philippine Constitution because we all presume with free elementary and high school education in our Constitution that everybody is literate. That's why we don't even demand that a voter must be literate. Eh, basahin mo lang, nakalagay naman maliwanag doon nang magbibista ay ang bansa kung saan nangyari yung mga krimen na sinasabi. Hindi naman iyan dadalhin kaagad sa The Hague. Kaya bakit tatanungin ako, aren't you concerned that ordinary Filipino soldiers and policemen will be brought to trial in The Hague in the International Criminal Court? And I had to answer that question seriously. Ang gusto ko talagang sagutin ay, how about I just mash your teeth in? Tatanungin pa ako. Here is another salient feature. Bullet.
Napakalinaw ng paliwanag ni Senator Miriam Santiago. Binanggit niya na ang International Criminal Court ay isang court of last resort. Ibig sabihin, kikilos lamang ito kung ang pambansang korte ay hindi kaya o ayaw tugunan ang mga seryosong krimen tulad ng genocide, crimes against humanity, at war crimes. Ang mga kasong ito ay dapat munang dinggin sa korte ng bansang pinagmulan bago ito dalhin sa ICC sa The Hague. Dagdag pa rito, binigyang diin niya na maling-mali ang mga maling interpretasyon tungkol sa Rome Statute, lalo na sa mga takot ng mga ordinaryong sundalo at pulis at agad na dadalhin sa The Hague.
Ayon sa kanya, malinaw na nakasaad sa batas na ang mga pambansang korte ang may pangunahing responsibilidad sa pag-usig sa mga krimen. Ang ICC ay kikilos lamang kung walang hustisya na naibigay sa lokal na antas. Talagang kahanga-hanga ang dedikasyon ni Senator Miriam Santiago sa pagpapalaganap ng hustisya at karapatang pantao. Ang kanyang talumpati ay isang paalala na ang hustisya ay dapat magsimula sa ating sariling bayan. Sana ay naging malinaw sa inyo ang mensahe ng kanyang talumpati. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam tungkol sa mahalagang usaping ito. Maraming salamat sa panonood.